Anong halaga ng 1,000,000 hukbo ng mga lobo kung ang pinuno naman nila ay isang aso? Mamamatay lang silang gaya ng mga aso. Ngunit subukan mong bumuo ng 1,000 hukbo ng mga aso na pinamumunuan ng isang lobo at siguradong mamamatay silang magigiting sa laban gaya ng isang lobo. Ang tunay na pinuno ay isinisilang lang kapag meron na siyang dahilan para mamatay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ng pinagkatiwalaan sa mga kawan na naiwan upang sila'y pamunuan. Mga kawan na naghahanap ng pastol na mag-aalaga at gagabay sa kanila. Ngunit tila ba nabaligtad ang lahat nang magmistulang ang mga tupa na mismo ang siyang kinakailangang magbuwis ng buhay, maipagtanggol lang ang pastol na kanilang sinusundan. Ang kwento ng pamamayagpag at pagbagsak ni Ruben Ecleo Jr. o yung tinaguriang The Supreme Master. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Bago ang lahat, unting paalala lang kaibigan. Ang kwentong ito ay ikalawang yugto na ng nauna nating kwento ni Ruben Ecleo Sr. Pakibalikan na lang po sakaling maguluhan tayo sa bahaging ito. Salamat po. 4 na araw pagkaraang mamatay ng Divine Master Ruben Ecleo Sr., siya ay nagpakita sa katauhan ng kanyang panganay na anak na si Ecleo Jr. Nangyari ang himalang ito sa harapan ng kanilang libo-libong mga tagasunod at simula ng mga sandaling yun, si Ecleo Jr. na ang ginawang tagapangasiwa sa napakalaking kawan na iniwan ng kanyang tatay. Dito na rin siya binansagang Supreme Master bilang kanilang pinakamataas na leader. Bago ang napakalaking responsibilidad na ito, si Ruben Ecleo Jr. ay nakilala na bilang isang musician at recording artist. Musika lang ang kanyang kinagigiliwan noong mga panahon na yun. Taong 1989, nang gawing bayan ang baryo ng San Jose kung saan nila itinayo ang musoleo bilang pagbibigay pugay sa kanilang Divine Master Ruben Ecleo Sr., inukupa na halos ng PBMA ang buong lupain na yun. Kaya't hindi na nakapagtataka na walang kahirap-hirap na makuha ng kanilang Supreme Master ang pagiging punong bayan.
Nanungkulan si Ecleo Jr. bilang kanilang mayor simula noong taong 1991 hanggang 1994. Nang mga panahong nakaupo na siya sa pwesto, itinayo niya ang RBE Recording Corporation na hango naman sa mga inisyal ng kanyang pangalan dahil nga musika ang hilig ng Supreme Master na ito. Ang kumpanyang ito ay gumawa ng mga cassette tapes na naglalaman ng kanyang sariling komposisyon na siya na rin ang umaawit, na sobrang tinangkilik naman at ibinenta ng mga miyembro ng PBMA sa lahat ng bahagi ng kanilang nasasakupan. Malaki ang kinita dito ni Mayor Ecleo Jr. dahil sa tulong ng kanyang mga bataan. Kasabay nito, nagkasunod-sunod din naman ang mga kontrobersyang kanyang kinasangkutan. Kinasuhan siya ng Sandiganbayan ng tatlong bilang ng graft dahil sa sobra-sobrang gastos at mali-maling detalye sa tatlong mga gusali na kinabibilangan ng mga municipal building, ng palengke at maging ang mga pribadong gusali na pag-aari ng kanilang samahan na PBMA ay ginagamitan niya ng public funds kung saan ang mga kontraktor din ng PBMA ang gumagawa sa mga ito. Habang dinidinig ang kanyang kaso, muli na naman siyang nasangkot sa itinuturing na pinakamalaking kontrobersya ng kanyang buhay. Ikalima ng Enero taong 2002, si Alona Bacolod na isang fourth year medical student sa Southwestern University sa Cebu City ay napaulat na nawawala. Siya ay asawa ni Supreme Master Ruben Ecleo Jr. Ikawalo ng Enero taong 2002, pagkalipas ng 3 araw, si Alona Bacolod ay natagpuan sa isang bangin na nakalagay sa loob ng isang garbage bag na itim at wala na siyang buhay sa pagkakataon na yun, sa may bahagi ng Dalaguete, 87 kilometro ang layo mula sa Cebu City na kanilang tinitirhan. Hindi man lang ito hinanap ni Ruben Ecleo Jr. nang may ulat na nawawala. Sa halip ay umuwi siya sa kanyang bayan sa Dinagat Islands. Naimbitahan lang siya ng mga pulis matapos siyang kuhanan ng pahayag ng sandaling na-report na ng pamilya ni Bacolod ang kanyang pagkawala. Tumagal ng 5 buwan ang investigasyon bago nila napatunayan na si Supreme Master Ruben Ecleo Jr. ang sospek sa pagkamatay ng asawa. Ikalabimpito ng Hunyo, nasundan pa ng mas malaking trahedya ang sinapit ng buhay ng biktima. Ito ay matapos imasaker ang buong pamilya ni Alona Bacolod. Pinaulanan ng bala ang kanilang bahay sa Mandaue City na ikinasawi ng kanyang buong pamilya na nandun na kinabibilangan ng dalawa pa sa kanyang mga kapatid, pati na rin ang kanyang nanay at tatay. Nangyari ito matapos naman nilang ipaglaban ang hustisya para sa kanilang kaanak na si Alona Bacolod. Nadamay din ang isa pa nilang kapitbahay sa pangyayari na yun. Ngunit ang sospek ay napatay rin ng mga pulis na rumesponde. Nakilala itong si Rico Gumonong na miyembro din ng PBMA at loyalista ni Supreme Master Ecleo Jr.
Kinabukasan, ika-18 ng Hunyo, nagsagawa ng operasyon sa Dinagat ang pinagsanib na puwersa ng kapulisan at mga sundalo para pagsilbihan ng arrest warrant sa Ecleo Jr. Ito ay dahil nababatid nila na mapanganib ang misyon na yun dahil minsan na rin silang nabigo nang tangkay nilang arestuhin ang kapatid ni Ecleo Sr. na tiyuhin naman ng sumunod na Ecleo matapos silang harangan ng libu-libong taga-suporta mula sa grupo ng PBMA. Pero ang pinakanakakatakot sa pagkakataong ito, bumuo pa sila ng hukbo na tinawag nilang White Eagles. Ito ay isang armadong grupo na nakahandang magbuwis ng buhay para ipagtanggol ang kanilang Supreme Master, Ruben Ecleo Jr. Bukod pa sa mga sibilyan na pang-cover ng PBMA sa darating na kalaban. At naganap na nga ang di dapat inaasahan sa araw na yun. Tumangging sumuko si Ecleo Jr. at magiting siyang ipinagtanggol ng kanyang mga loyalista. Sumiklab ang madugong bakbakan sa pagitan ng mga otoridad at ng White Eagles na tumagal sa loob ng mahigit 3 oras. Paghupa ng sagupaan, 19 na katao ang nakabulagta, na kinabibilangan ng 16 na miyembro ng White Eagles sa puwersa ni Ecleo Jr., ng isang pulis at 2 sibilyan, bukod pa sa napakaraming sugatan. Puwersahang sumuko si Supreme Master Ruben Ecleo Jr. matapos ng labanan na yun, kasama ang pag-aresto sa 50 iba pa na miyembro ng PBMA dahil sa patuloy nilang pagharang sa puwersa ng gobyerno. Sa Cebu City Jail nila ikinulong si Ecleo Jr. habang dinidinig ang patong-patong na kaso simula nung mayor pa siya, hanggang sa pagkamatay at masaker sa pamilya ng asawa niya at sa karahasang naganap sa Dinagat. Buwan ng Marso taong 2004, pinayagan siyang pansamantalang makalaya matapos niyang magpiyansa ng 1 milyong piso dahil sa kondisyong medikal. Noong ika-3 naman ng Oktubre taong 2006, pagkalipas pa ng 12 taon, tsaka pa lang naglabas ng hatol ang korte sa kasong graft ni Ecleo noong mayor pa siya. Guilty ang ipinataw sa kanya na may parusang 18 hanggang 31 taong pagkakabilanggo. Pero sa kabila ng patuloy na paglilitis sa kaso ng murder at graft conviction, nagawa pa rin tumakbo at manalo ni Ecleo Jr. bilang congressman sa kanilang distrito noong 2010 elections. Taong 2011 naman, ika-9 na taon na sa pagpapatuloy ng paglilitis sa kaso ng kanyang asawa at sa panahong ito, nasukol siya ng korte dahil napakalakas na ng ebidensya laban kay Ecleo Jr. Naging star witness din nila sa kaso ang kapatid ng kanyang asawa na nagwikang nakita niya si Ruben Ecleo Jr. na may dalang droga noong gabi bago huling makitang buhay ang kanyang kapatid.
At pagkatapos ay huli niyang narinig ang boses nito na sumisigaw na hindi naman niya inaakala na pinapatay na pala sa pagkakataon na yun. Napansin na lang niya si Ecleo Jr. at bodyguard nito na nagkakarga ng basurahang itim sa sasakyan nang walang kamalay-malay na tao na pala ang nasa loob. Simula nung taon na yun, hindi na nagpakita pa sa hearing si Ecleo Jr. at nagsimula na siyang magtago bago pa man ibaba ang hatol sa sumunod na taon ng 2012. Saktong ika-10 taon na ng paglilitis. Reclusion perpetua para sa kasong parricide kasama ng higit 25 milyong danyos sa mga biktima ang naging hatol sa nawawalang Supreme Master, ngunit patuloy na naninindigan ang pamilya at buong PBMA na inosente ang kanilang Supremo na hindi na nagpapakita pa. At simula nung oras na yun, nakipagpatintero na siya sa mga alagad ng batas. Gumamit siya ng iba't ibang mga alias at sa sobrang dami ng koneksyon na magkukubli sa Supreme Master, hindi na nakapagtataka na hindi siya ganong kadali mahagilap ng batas. Naging number 1 most wanted pa siya sa buong bansa na may patong sa ulo na 2 milyong piso. Pero sa kabila ng reward na ito, walang nagpakitang Ruben Ecleo Jr. sa loob ng mahabang panahon. Ika-30 ng Hulyo taong 2020, matapos ang 9 na taon na pagtatago sa batas, nang noon ay 60 anyos na na si Supreme Master Ruben Ecleo Jr., nahuli siya sa San Fernando sa Pampanga na kasalukuyan namang gumagamit ng alias na Manuel Riberal. Nakulong siyang muli noong taon na yun, na kalaunan ay tuluyan ng inilipat sa Bilibid para doon gugulin ang sentensyang ipinataw sa kanya. Ngunit isang taon pa lang siya sa loob, tinamaan daw kaagad siya ng COVID-19 at gaya ng iba pang high-profile inmates, si Ruben Ecleo Jr. ay tuluyan ng pumanaw dahil na rin sa samot-saring sakit na nararamdaman, dala na rin ng kanyang edad. At may pagtatalunan pa ba kung gaano siya minahal ng kanyang mga tagasunod? Nagluksa ang buong bayan ng PBMA sa pag-uwi ng kanilang nag-iisang Supreme Master, Ruben Ecleo Jr. Ang tunay na pinuno ay sinisilang lang kapag meron na itong dahilan para mamatay. Ikaw kaibigan, isa ka rin bang loyalista ng pinunong iyong tinitingala? Anong klase ka kayang tagasunod? Isang maamong aso ba na sumusunod sa lobo? O isang mabangis na lobo na pilit sumusunod sa aso? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!